What's up, Erp? Another day, another bike. Punta tayo ngayon sa Caloocan. Tingnan natin kung ano. May ADV 175 kasi nagagandahan talaga ako dun eh. Gusto ko lang i-shoot kung pwede. Tapos sakyan din kung pwede. Tingin lang ah. Eh tara, punta na tayo. Kita-kits dun. Okay. Lapit na tayo sa ano, Motorstar. Ay, nasa left side siya. Hanap lang tayong parking. Oh. Ah, dito tayo, Caloocan na. Motorstar. Tingnan natin yung ano, ADV 175. Bumomotor. Tara, pasok tayo. Ayun, nakita ko na agad. Gagi. Solid. Hindi na, kahit mga ganyan lang, okay lang. Bye, Kuya Ian, no? Okay lang mag-vlog, ano? Tara, okay lang. Sobrang solid, mga erp. Mga projector na siya, oh. Apat. Tapos signal light, LED na. Alloy na rims sabay. Dual sport na tires. Ganda, Paul, no? Panalo. Solid. Yeah. Ikot natin. Tapos, oh, nakadebaso na rin siya. Tapos, LED tail. LED rin na brake lights. Pakin natin mga erp, tingnan natin kung ano. Ang height ko, 5'10". Tapos, tingnan natin kung laki. Naka flat foot tayo. Ganda. Solid. Ano? Relax position siya. Oh. Solid siya. Ganda. Panalo. Panalo to. Sobra. Solid. Bagay. <laughs> Yan.
Sakto sa'yo kasi hindi maliit yung dati. Tama lang.
Kaya nga, ang laki nga eh. Yung pag sumasakay kasi ako sa ano, sa ADV, di naman sa ano, nakaganto ako sa ADV. Yung kay, wala.
Yan, parang sakto lang eh. Upo ka ng ayos ko. Ayan o.
Maayos oh. Oh.
Kaya nga doon parang.
Wala. Oh. Ay, ito hindi kaya.
Hindi, ibig ko sabihin yan yung parang relax na ano.
Oo nga. Ito yung relax position pero mas gusto ko yung ganito. Mas okay. Tsaka ano, ayan oh. Height ko 5'10". So, sakto lang.
Partida, naka-center stand pa yan.
Oo. Sakto lang siya.
Oo, pag wala ng center stand, na flat foot na siya.
Oo. Sakto lang. Maganda. So ano, sana may itim. Tingnan natin kung may itim. So ito na pinakaantay nyo, ang ADV killer kung tawagin. Ito ang Motorstar ADV 175. So ang kanyang presyo is 87,000. Pero may discount pa to pag cash, alam ko. Kaso itatawag pa nila kasi sa ibang branch nagtanong ako, 84,300. Ang 1 year nila, down payment muna tayo. Ang down payment niya is 27,900. 27,900 ang down payment. Ang 1 year to pay niya is 5,475. Ang 18 months naman niya is 3,783. Ang ano niya, ang 18 months to pay. Panalo. Ganda. Medyo siyang parang carbon fiber na ano eh, texture. Maalikabok lang pero walang ganda talaga niya. Ito, parang carbon fiber din.
Kukuha na.
Parang tingin ko, kukuha na tayo. Baka black. Ganda, sobra. Baka black na lang. Pinag-iisipan ko yung puti or silver pero hindi ko mapigilan yung sarili ko kasi ang baba nung ano, monthly sa isang taon. Tapos magkano lang yung down payment. Kayang-kaya talaga. Kinumpute ko na eh. So tingin ko kakayanin ko. Kaya tingin ko kukuha ako ng itim. Sabay, ito na gamitin natin sa mga ride. Reviewin natin. First ride tayo bukas. Sabay, may ADV sa bahay, 160. Sakto. Ipagtabi natin, no? Sukatan natin kung pagkumparahin natin bukas. So ayan, abangan yan. Sakto yan, Mac Puri TV. May pang long ride na tayo, guys. Hindi na yung TBS, Motorstar naman tayo. Alamin natin yung mga pros and cons nito. Kasi talagang medyo ano ako eh. First time ko magawang Pinoy na motor. Diba? Tara, order na tayo ng black. Tignan natin kung ilang araw. So ayun guys, nakakalungkot. Walang black.
White lang. Nag-aantay pa. Try natin pumunta sa ibang branch. No? Try namin maghanap pa. Maaga pa naman. Gusto ko talaga black eh. So yun. Pag gusto niyo ng white, meron dito sa Caloocan. So yun guys, papunta kami ngayon ng Visayas Up. Kasi Tandang Sora yun actually. Meron pang Motorstar doon. Tingnan natin kung may unit doon na black. Kasi gusto ko talaga yung black. Na-in love ako. Sana may available. Pag wala, pahanap na lang tayo. Ayoko na maghanap pa. Kasi meron sa mga probinsya eh. Eh sobrang traffic din. So, doon na lang, di ba? So, balikan ko kayo pag nasa Visayas Hub na kami. So, kita-kits ulit. Huh. Motorstar. Tingnan natin kung meron na dito. Sana meron. Sana meron. Sana meron. Hanap natin. Sir Jan? Uy. Sir, ako yung tumawag. Side by side tayo. Dito ako ngayon sa ano. Kaso, puti pa rin ang available dito, guys. Puti pa rin, puti. Ganda, oh. Hindi ako kasya. Ikot lang ako. Ganda talaga, ano? Pogi. Oh.
Tama lang sa'yo eh, oh.
Ganda. Sobra kaso, puti pa rin yung available dito eh. Pero tatry daw nila maghanap ng black. So ako, balikan ko kayo kung makahanap sila. Tapos, dito na tayo kukuha. Siyempre, malapit sa amin to eh. Eh, Diliman lang ako. Okay na rin. So, sana meron. Balikan ko kayo kaagad. Tapos, reviewin natin to. Ganda eh. Tapos, long ride natin. Tingnan natin kung may lalabas sa mga sira o problema. What's up mga Erp? Another day, another Sunday. Pero another bike journey na naman to. Punta tayo ngayon sa Regalado Hub. Nakita na ako ng ano, Motorstar na 175 ADV. So yun, kunin na natin. At black yun. Sobrang hirap maghanap ng black dito sa malapit. Marami sa Bulacan tsaka mga Rizal. Pero yun, meron na tayong nakuha. Tara. So yun guys, dito na tayo. Motorstar. Yun oh. Ay, good news mga Erp. Pucha. Kuha natin. <laughs> So dito, punta kayo Regalado tsaka Muñoz. Isa lang pala yata sila. Pero doon sa Muñoz din, meron din eh. Ang hirap lang ng black. Swerte dito, ang bait dito, sobra din. Dito tsaka sa ano, sa Tandang Sora, grabe. Solid yung ano, mga staff dito. Woo! Yes! Mauwi na natin. Papeles na lang. Balikan ko kayo na guys. Ano lang, sinisikipan lang niya yung mga parts.
Kinakabit na ni sir yung mga matting. Ay, yung sticker.
Manual.
Okay lang, akin na lang yan.
Warranty service, sir. Pagka kahit
Dapat alisin ko to. Papalitan ko sana ng pangalan ko. Yung Mac Puri. <laughs> So, mababoid pala. Di, wag na. Okay na. Thank you po. Let's go, first ride. Pagas muna tayo kasi yung gas niya for activation lang yun. Ito. Sakto. Thank you, sir.
Bless this vehicle, wherever those who would use this, may have safety. We pray for the safety of others. May every gather your business and pleasure. That might be nice to continue their journey and regenerate forever.
Amen. What's up mga Erp? Ngayon, nandito tayo na naman para mag-review ng dalawang malupit na ADV. Ito, ang original. ADV 160 ng Honda. At ito, itong nasa tabi ko, ang pinakabago ng Motorstar, ADV 175. So ano pa inaantay natin mga Erp? Umpisa na natin itong test ride. Review natin to, saka ito. Real time, side by side comparison. Hindi lang picture, nagdala ako ng metro. Tara, sukatan na to. Alright.